Yes, Bebe, doon sa mga narinig mo, tingin mo, may napili ka na ba dyan?
Wala pa.
Wala pa. Kaya naman, na dahil wala pa, aba, meron kang question number 2 for them.
Okay.
Go ahead.
Dahil dyan, dahil wala pa ako napipili, mahilig akong kumain.
Ay! Kumain?
Yes.
Kami din.
At kapag sarap na sarap ako sa aking kinakain, napapaungol ako.
Ay! Grabe naman yung napapaungol!
Get, get out!
Kunwari, humihigop tayo ng mainit na sabaw.
Higop ng mainit na sabaw.
Tapos nasarapan ka.
Ah.
Paano ka uungol?
Ah.
Ay!
Buboy!
Siyempre, ang gusto kong unang sumagot si Mr. Romblon.
Ah.
Bubay!
Bago ka umungol, ano yon?
Pwede ba habang umungol, nakaharap uli kami, gano'n? Ayaw talaga.
Grabe naman.
Parang enjoy na enjoy.
Alam mo,
Itong Mema Squad, abusado.
Okay, next week kayo naman dito. Oo, ha? Wala dyan.
Magtira kayo, magtira kayo.
Ate Boobay, parang iba yung power ng Mema Squad.
Okay, go. Sino ang mauna?
Mr. Romblon, syempre.
Okay, Mr. Romblon, paano ka daw umungol? Go, sabaw mo na.
Tsaka nakabantay talaga si Boobay. <laughs>
Ay!
Ay.
Paano daw?
Oo.
Nako, may dumala si Doc.
Pasweet.
Hi, Doc.
Hoy, nabasag yung baso.
Nako, syempre.
<laughs> Umungol lang.
Hindi rin magpapatalo si Mr.
Si Mr. Laguna.
Laguna.
Mr. Laguna, go.
Go, higop.
Ah, sarap.
Ah.
Ay.
<laughs> Feel na feel.
Ayan, si ano na.
Susundan niya ni Mr.
Si Mr.
Tagaytay.
Mr.
Tagaytay.
Higop ka muna ng sabaw, be.
Tagaytay, paano? Go.
Ah, sarap ng sabaw.
Ah.
May ano, may line. Oh,
Pwede.
Parang pare-pareho.
sarap ng sabaw.
Oo.
Sabaw. Okay.
Iba, in fairness naman
Bulalo.
Iba humigop ng sabaw, no?
talaga. Ay, ikaw ba paano ka humigop ng sabaw?
Ini-istro.
Saka na nila
Sige nga, girl.
Saka na, oo.
malalaman yun. Oo.
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now!